Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon.
Nakita po natin kung paano po sumagot ang Vice Presidente, napaka-emosyonal. When emotions are high, intelligence is low.
Nilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan.
Pero hindi po niya kasi ibinunyag na gagawa siya di umano ng official functions. Ang tanong natin, kung hindi to personal trip, sana ay naging uh, tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Australia at hindi naman ito tutulan ng administrasyon. Ginamit niya ang uh, O V P Facebook. Ito ay uh, parte ng gobyerno.
Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito. Pero nagtatrabaho pa rin ako.
At ngayon, na inamin niya, sinabi niya na siya ay nagtatrabaho bilang vice presidente, lumabas siya ng bansa, kailangan na po siyang magulat sa bayan. Ano ang ginawa niya sa Australia? Ano ang naging resulta ng kanyang official function sa pagganap sa kanyang official functions sa Australia? At kailangan din niya pong iulat sa taong bayan kung sino yung mga kasama niya at kung lahat ba ng kasama niya ay pinondohan lamang niya.
Tubers Clippers, making long news short. Subscribe now.